Yan guys, good morning. Isang mapagpalang araw, magandang umaga sa lahat, magandang tanghali, magandang gabi sa mga Tagalog-Tagalog, Tagalog makapanood ng aking video. Ay! <laughs> So ayan guys, naglibot ang itlog guys og na napa ko sa Purok Orchid, Orchids guys sa Manirog na pinamanuhan ako duha ka tray nga medium. Ma'am, itlog. Ara pa sir. Guys, tindahan ni Kwan rin. Anak ni Kagawad Agoy. Ara pa. Medium, medium, large. Oh, isa ka medium guys. Ikatulong uh, halin rin sa Manirog. So, kuha sa ta. <laughs> Pastor sa mga kuan. <laughs> Dito sa mga upod mo. one hundred ninety. Ay, nag-kiss. Dala ko sa kudis mo. Iya. Ah, <laughs> sa vlog. So, dito sa atong nakasuot ko sa akong guys, oh, ang uh, ang vlog na ay channel ako nga t-shirt. Yan guys, oh. Ah, tungod sa ulan, nag-ulan na din eh. Gwapo na kay mais guys. Hmm. Pakita na to gamay. Punduhan na to, punduhan. Psst. Yan oh. Oh. Yan guys, lapad na siya guys. Oh. Gwapo na kay mais. Yan. Oh. Yan guys, na nata sa Mother's Batchoy guys. Atong deliver ng sampu ka tray nga small. So ato si butang cellphone di sulod guys.
Sa gusto niya, ano? Din re? Ano na, ano?
Yes po.
Tatlo. Tatlo.
Special.
Imo na lang special lang. Sixty. Oo. Special lang. Tatlo. Dra, dra. Dra.
Tatlo ka special.
Oo, tatlo.
Guys, sampu lang. Good morning. Ari na pud ko. Ay. <laughs> Yan guys. Isa ka tray nga X L og ah tatlong kagatas. X L man eh. Oh, X L yun eh. Ano, napusa na. Ay, na, na, duot na kayo. Oh. Ah. Okay guys, dali lang sa guys. Guys, nahalina na ko kay Sir Linmar og isa ka tray nga X L og tatlo ka gatas nga two hundred fifty milliliters. Itlog, gatas. Yan guys, akong suki sa tubig guys, oh. Hmm. Yan. Guys, hapit ko sa Siras guys, kaya mo kuan ko. Kasi palit sa gatas diri guys, tag lima ka litro bagi ko nakuha ni. So na to guys, basig palit si Madam. Oh, litro. So ta sa itong mahiwang kalo guys. Yan. Okay. So guys, mubakal si ma'am og gatas ga litro guys. Yes, thank you. Lima ka litro nga uh, choco guys. So, wow na to guys. Yay! <laughs> Happy. Happy, happy. Thank you. Di ko akong kalo guys. Ayan. Yan na guys, bit-bit na akong gatas. So, ihatag na ko ni kay ma'am. Good morning. Hi vlog.
Ako ka vlog ka?
Ah.
Hi!
Wala nakita hinuon dire pa sila.
Welcome to Shiro's Pata!
Iya, no. Ah, sige, mag magkaon lang gyapon diri panalag sa guys. Sige, hatag sa ako kay ma'am.
The best pata in Esperanza!
Oh, mao gini pinaka mao gini pinakakusog dire nga bata.
Hello!
Ah.
Okay.
Iyan. Ato ipadawat guys sa mayong kabuton. <laughs> Iyan. Mm.
Hello po!
Welcome to Shira's Pata, the best pata in Esperanza.
Yun. Tinuod na yung ingon guys. Sige, sali. Okay, nakisali sila sir guys. Oh, yan. Ah, kaon sila diri sa kuan.
Hi guys!
<laughs> Diri siya makita sir.
three hundred ten.
Ah, Rich, Rich B.
Ah. Oh, sa YouTube lang siya.
Sige, sige, hanapin namin na kay para makita namin.
Okay. Okay.
Hmm.
<laughs> Sige.
Kita namin ang mukha namin dito.
Okay, sukran. So ayan guys, na humanatag hatag sa gatas no, ug nakakita tag subscriber diri guys sa Shiras. Ang mga taga Shiras guys ni subscribe ang uban. O napoy nagpa-picture sa ako nga katong taga Cotabato nagtrabaho sa L T O sa Esperanza. Shout out sa L T O Esperanza o guys sir nga nagpa-picture ganiya sa ako. Salamat sir sa pag-follow, subscribe sa channel.
Paama ka na nga.
So karon guys, padulong na ko sa Kamasi ug Kauran. Uh, mamasin ta guys nga mga palit ga mga pay makabakal sa ato mga itlog dito na or gatas. Kay posible guys nga ang taga Kauran gahapon ug Kamasi nakakumpra na sila itlog dito sa Esperanza kay kuan man uh, market day gahapon. So dali lang ko nakalibot kay kuan. Kay gamit ang gold og delivery sa Tacurong. Kay walay iba niya sakyanan nga magamit. So pa Kamasi ta guys, uh, Kamasi to uh, Kauran. Ay, ay, nagyan tan tindahan. Bakal ka itlog. Itlog. Bakal ka? one seventy-five ang small. one seventy-five. Ang medium one ninety, large two hundred. Okay, tisingan na to guys, palit. Kablihan sa na to guys, kay So ayan guys, mabante na ko, nahalinan ko isa ka tray diri sa Esperanza pa. Apit na ta makabot sa boundary guys. So guys, nahalinan ta dito kung ano sampu ka tray nga large. So wholesale siya one nine. Uh, one hundred ninety per tray, so naka one nine. Matras ko guys, yun ay pastilan, pastilan diri. So atong yan, basing palit lang ito na to guys. So <coughs> ay guys, update. Init kayo guys. <clears throat> Oh, pagawas na ko guys sa Kauran, pagawas na ako, pabalik na ako sa Esperanza. Oh, Walay nakapalit dire guys. Walay nakapalit. Ay daghang itlog guys, naa na poultry na dire sa Talisawa. So wala ta napalitan. Kay dahag dahan sila itlog tapos ah uh, gideliveran pud sila, nangumprang uban gahapon sa kuan market day. So balik ta dito sa Esperanza guys, di ta maglibot-libot libot-libot karon. Ay guys, napanta sa nata sa lola no, nipahuloy ko guys kay murag nisakit akong tangkugo sa init. Karon dag-om na siya. Og nako di sa lola nagtambay og napoy na malit guys. So karon ay large isa ka tray nga order na pod. So magkuan sa ta guys. Ah uh, magtalis ako kay mangita na pud ko customer karon. Guys, oh nasaka ta di sa second floor sa D S W D. Nay naman nay nagpalit guys. Ah uh, nakahatod na ko isa ka tray nga large ay X L. So napay nagbuan nga tulo ka X L, tulo ka tray nga X L pahabol. So atong paon dito guys. Baklay ko guys, to ang kuan dito nakaparking sa kuan no? Pikas. Oh, na dito sa Pikas guys dito. So, tara. Yan guys. So, mo ni opisina diri sa taas guys, sa second floor sa D S W D akong gihatdan og itlog. So, <clears throat> makapil down tani daw sila guys kaso wala ready. <laughs> So, sunod na lang guys. Okay, bye-bye. Salamat sa mga nagbakal diri nga building no. Salamat kayo. So, balik ta dito sa atong pisto guys kay basin na pa yung palit. Og napakoy atuan karon. Mo palit na po si Ma'am Joy. So, balik ta sa multicab guys. Tara. Ay guys, may hapon. Ang oras na to karon guys is alas kwatro singkwenta City. O pauli na ko guys, pagrahe na ko kay hapon na. So, yun. Okay. Yan. Uli na ta guys. So, ang kuan guys, yung large na hurot. Nahurot ang large no. Oh, yan oh. forty ka nga large na ubos. Ang X L na ubos pod. So, salamat kayo sa mga nagpalit sa itlog. Thank you kayo sa mga nag-subscribe sa Lualuan. Salamat sa inyong tanan. Shout out sa mga nag-subscribe sa ko sa Lualuan. Thank you kayo. Salamat sa pagtanaw sa aning video. Like, share, subscribe. RichVie Channel. Bye-bye guys. Mayong hapon sa tanan. Bye.